Ay, kike. <laughs> Pababa pala ito. Ayun. Ah, hindi na nakita. Hindi dinadaanan ng bus.
Yan ang quarry.
Pababa daw.
Quarry Street.
Ayan.
Pabangkal Bangkal.
Barangay Bangkal. Pababa pala siya tapos ito ahon na naman. O, diba? Puro paahon.
Ayan ay quarry.
Ayun yung quarry. Ito, pataas. Habang ahonin din ito ah. Eh, pag nandito kayo eh, mag-ahon lusong ka lang eh.
Hindi na makabang ahon dito. Bangkal.
Payat sigurado. Malamig pa dito ah. Ay, quarry. Ay, baka ilalim ng... Ay, oo nga, yung kinakware, tubig na.
Ano ba?
Pataas.
Norzagaray din pa rin pala to.
Oo,
Ayan eh, oh. Bangkal Elementary School, Norzagaray, Bulacan. Boy.
Ano na, Bangkal.
Bangkal. Sa Cora.
Barangay Bangkal.
Coral, ano ba?
Bangkal to, Bangkal.
Yung isa Matiktik. Diba? Matiktik Elementary, Cora, Bangkal. Kasigsag-sigsag ah. Bali, paahon pa rin pala to eh. Oo, ahonin pa rin.
Buhat Bangkal nga hanggang dito, ano na. Yan, papunta na ng Larin yan. Pag diniretso yan, ano na, Kabayunan.
Larin. Kabayunan yun ah, di ba?
Oo. Diretso na ng Kabayunan yan.
Ah, Kabayunan to.
Ito naman, papunta naman tong Bayabas.
Ay, nak. Ano pala ito?
Ito lang yan, sa bungad lang.
Pang ano pala to? Ay, ah.
Dito lang yan. Dinadaanan kasi ng ano to, quarry.
Ay,
Ayan o, yung ano.
dalawang daan.
Papuntang quarry tong isa.
Ah, kware. Ito, papunta ng Kabayunan. Oo nga, kasi parang nababanggit mo sa akin yung Larin eh.
Papuntang Bayabas to. Papunta na tong Bayabas.
Oo, ito Bayabas.
Pa D R C na to.
<laughs> Bababa lang kaya muna ako.
Ito lang yan.
Ha?
Ito lang yan.
Ah.
Simentado na yung ano na yan.
Kakayanin ba ng motor natin dito, Lance? Parang mga enduro ang motor dito ah.
Aray ka naman. Dito nga namin dinadaan yung click ni Emilio.
Tesa. <laughs> Oo nga, no, sementado na.
Oo.
Oh.
Simentado na to eh. Hanggang doon na to, simentado na to.
Kaya, dahan-dahan. Parang pabangin na. Wow.
Anong oras kaya dadating si Ali?
Hindi ko alam. <coughs> Nagulantang si Chucho sa kanyang pagtulog. Nahaba ng sagingan na ito. Oh. Oh. <laughs> Lusungin. Ah, ganda ng ano, sitaw siguro yun. Tingnan mo yung sitaw nila, Labs, para may sili sa ilalim mo. Oh. Ayan na. Ay, papaya. Papaya ano?
Kamatis yata.
Kamatis. Galing ko talagang tumingin. <laughs> Kamatis yung nasa ilalim, tas sitaw yung ano. Kopya. Oo, ganda. forty-five days, eh, for sale. Siguro may poultry dun sa baba.
Layo na, marami ng bakuran mo.
Bakas ng truck pati hanggang dito.
Malalaki rin pala yung mga puno pa dito. Sa susunod na henerasyon, ganito na ang basyo. Ay, chicks. Ay, mga bata. Uy, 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 uy. Naku, si Ining. Oh. <laughs> Napakagaling. Oh. <laughs> Napaka-cute ah.
Kita pala dito yung kinukuwari.
Pero parang mga truck nga ang dumadaan dito. Tingnan mo ah. Mga bitak-bitak na ang oh, tingnan mo yung nasira yung mga kal...
Ayun ay kinukuwari ako.
Oh, kinakwari na yung mga bundok. Oh, ay kawasang madalang ang dumadaan dito, ano?
Alam.
Kaya siguro puro, puro mga truck, ano?
Kaya lang puro truck.
Sira-sira yung mga daan.
Ito silid na to, silid. Ito yung silid. O, diba? Ito nasira lang nasira itong daan na to kada daan ng truck.
Kaya nga. Eh, nasabak sa lubak si Click, ah. Hala. Ay, talaga ka nga naman. Hala.
Nagkagiba-giba na pala daan dito.
Ha?
Nagkagiba-giba na pala daan dito. Maganda-ganda pa ito ng daan namin dati. Yung daan namin ni Emilio.
Nako eh. Giba-giba na rin.
Sabagay, open na nga pala uli yung quarry dyan. Yun o. Ito kasi papuntang quarry to.
Eh, dito, itong paba, ito, pak pakwari na din to.
Ito. Ito papuntang quarry yan.
Kwari uli.
Uh, ito na yung pababa ng Bayabas.
Oo. Eh, di, D R T na to gawi.
D R T na to. Yung pinasukan natin doon, D R T na yun.
Ah. D R T na pala yun. May mga ano silang tanim dito, may mga bunga ah.
Oo nga.
Yung ano, nanganga.
Ang lamig. Inabot ko sa inyo. Ayan o, taniman. Oo. Ayan, quarry ba yan?
Alin?
Ang harap na yan?
Hindi ah. Yan yung dadaanan natin.
Ah, hindi. Ay, parang ano, ang ganda ng bahay doon sa taas, oh.
Simbahan ba yun? Yan ang tinatawag na simbahang bilog.
Asa ba? Simbahang bilog.
Oo, bil simbahan. Tama yung itsura niya sa ibabaw, bilog.
Oo. Kaya nga. Ang dami ng tao, ah.
Yan na yung bahayan ng Bayabas.
Hindi na tayo magdala ng gasolina, ah. Extra.
Saan?
Sa grass cutter.
Kaya si Jomar bumitaw.
Ah! Panibago nga. Ay, daming bunga ng sampalok. Akala ko ang bayabas, ano, yung parang bayang-bayan na rin.
Hindi ah.
Ha? Mga ano pala, akala ko katulad ng Kalawakan.
Ito, Bayabas na to.
Kalawakan Elementary School, di ba? Ano na yun? Talagang Kalawakan, ano ba? Sa Pambulak, ganun. Ah! Ay. Ito pala bayabas na. Ay! <laughs> Eto, oh, talaga burag-burag na yung mga burog-burog.
Ito, burog talaga ito eh.
Ah!
Matagal na kasi itong daan na to. Oh, nagkaroon na pala ng poultry dito. Ay, ay, piggery. Dati, wala yan dati.
Ba't wala ba yan dati? Matagal ka na yatang nadadaan dito.
Mahigit isang taon na yata. Hindi na ako.
Mahigit isang taon lang?
Ah, hindi ako nakadaan dito.
Ang bilis na pala. No.
Aray, aray. Ito nga.
Mag-iisang taon pa nga lang pala ako sa Basyo.
Ito nga, wala nga tulay. Ano nga ito?
Ay, oo. Ay, ba't hindi siya um, um, umaano? Sige. Ba't hindi umaalis yung ano, loves? Traffic. Park lang po kami saglit. Oh. Taniman dun sa baba. Kita ba? Ayun yung taniman sa baba. Alam, may kasunod na ulit.
Loves, nakita mo ba yung ano, patis dito?
Yung?
Patis?
Oo, andito pa pag-service.
Andito pa din. <laughs> Oo nga ano, D R T na ito. I love D R T, ay libreng sakay.
Laglag,
Yeah! Naku po. Kaya yan. O, diba? Naku, mahaba na pala, loves.
Laglag ulit.
Hmm? Laglag? Ala!
Hindi.
Wag na sana. Hmm. Hindi naman nalaglag. Loves, igilid natin ito. Mhm. Baka masabi tayo, loves. Masasabi tayo. Hmm. Hindi naman tayo masabi. Pagkayoon pang isa.
Ah, atras.
Ay, aatras pala yan. Naku. Ano ba dala niyan, tubig?
Ito ang sentro ng Tayabas.
Ha?
Ito ang sentro ng Tayabas.
Ah, ito ba? Sentro ng Kaya. Hindi dito pagawi si Ma'am Precious?
Siguro.
Sa paloob na ito? Oo. Ah? Yeah.
Ah, Barangay Hall.
Chat mo nga si Alin kung malapit na. Baka malayo pa yung umuwi na tayo.
Okay.
Malayo na kamo narating natin kahintay sa'yo.
Ha?
Malayo na kamo narating natin kahintay.
<laughs>